Ayan mga idol, so sinasalubong na tayo ng ating mga tilapia. At saka ngayong umaga, try natin magpapakain ng kangkong kung kakainin po nila mga idol, oh. Yan sila, oh. Yan, ito yung ating uh, three thousand tilapia fingerlings before sa ating nine square meter na pan, three by three. Yan, subok lang kung kakain sila ng tilapia ng ano, kangkong. Yun, kinakain nila sa ilalim. Ayan, oh. Hoy! Ayan, tingnan nga natin. Ah! Ayaw talaga nilang kumain ng kangkong. Hindi sila nasanay. Ayan. Ganyanin natin muna, oh. Ayan. Maybe later, kainin nila. Ah, dito sa kabila. Susubukan natin. Yan, dito sa kabilang pan natin. Dito sa mga maliliit. Hello! Good morning! Good morning, mga tilapia! Good morning! Baka gusto nyo ng kangkong. Yan, oh. Kangkong, kangkong. Kain kayong kangkong. Kangkong, kangkong. Kangkong. Ay. Ayaw nila. Dito na lang natin sa R A S system ilagay. For sure, ayaw talaga nila. Kaya ito na yung ating R A S system mga idol. Yan. Diyan, siguradong kakainin nila yung kangkong dyan. At yan, dahil ayaw po nila ng kangkong mga idol, itong feeds na lang ipapakain natin. Ayan. Ayaw talaga nila ng kangkong. Gusto nila feeds. Mga maaarte pala to. Yan. Yan o, bukas. Yan. Naubos po nila ng kalahati na ganito mga idol. Kaya ubusin na lang natin yan. Ganyang feeds. Ubos na ubos nila yan. Ayan, at dito sa ating uh, huling batch ng tilapia, yan, pakain ulit tayo ng ating feeds. Kasi ayaw talaga nila ng kangkong. Ayan, oh. Ayan. Kain lang, one to sawa. So, ang ating pagpakain sa kanila mga idol is feeding by demand or ad libitum. Kung hanggat gusto nilang kumakain, yan, nagbibigay po tayo mga idol dito, oh. Pero three times a day po, morning, hapon, at saka tanghali natin pinapakain sila mga idol. Yan.